Mga kapartner, ay galing tayo sa ating chemo kay Commander. Kaya pumasok na naman tayo sa ating work.
Sa puntong ito kapartner ay pumick up tayo ng produkto. Nandito tayo sa cake plant at palabas na yung truck natin para maaga tayo makauwi sa Meycauayan. Dadaan tayo dito sa Araneta at sa Banawe, doon ang daan natin sa looban. Medyo mabilis ang biyahe natin kaya nandito na tayo ngayon sa Meycauayan. Nakarating na tayo sa ating store at magpapahinga tayo ng ilang oras. Sa ngayon ay gising na tayo dahil maaga dumating ang supervisor. Magbaba na tayo ng ibang produkto dito. Pagkatapos maibaba ang ibang produkto dito sa Meycauayan ay babiyahe naman tayo papuntang Baliwag. Ang sipag mo naman kapartner ay siyempre sipagan natin kasi trabaho natin ito. Ah, ganun ba kapartner? Sige, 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 biyahe ka na. Oo, siyempre tuloy-tuloy natin ito kasi inaantay din ito ang produkto doon sa Baliwag kaya tuloy-tuloy natin. Ah, ganun ba kapartner? Sige, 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 biyahe ka na. At ngayon nga partner ay nandini na tayo sa Baliwag, nakarating na tayo, nagbaba na tayo ng produkto. Pagkatapos pupunta naman tayo ng Bustos para magbaba uli ng produkto doon. Ang sipag mo naman kapartner, siyempre goy, sipagan natin kasi medyo tanghali na goy kaya paspasan natin. Ah, ganun ba kapartner? Oo, siyempre goy kasi marami pa tayong retailer. Pagkatapos ng Bustos ay magre-retailer pa tayo. Tapos na tayo sa Bustos kaya biyabiyahin na naman tayo para sa retailer natin. At nasa retailer na nga tayo. Ang bilis mo naman kapartner, ay siyempre goy, para maaga tayo matapos. Ganun ka ba katulin kapartner? Ngayon lang ito goy. Sa totoo lang kapartner, ang sipag-sipag mo, ang bilis mo kumilos. Ganun tayo katulin goy. Sige kapartner, ikaw na magaling. Pakaway-kaway ka pa dyan kapartner ah. Siyempre goy, kasi meron tayong nasundang kalabaw. Mahilig talaga yung driver mo kapartner sumunod sa mga kalabaw. Oo goy. Paborito niya yung kalabaw. Lalo na pag ulam. Ayan na nga kapartner, malapit na tayo dito sa ating garahe.
So ayan mga kapartner, nandini na tayo sa garahe. Yon. Dumating na tayo sa garahe ngayon. So prepare naman tayo sa pag-uwi para makapagpahinga. Tapos mamayang gabi, may pasok na naman tayo. Dito lang nakapwesto yung motor natin mga kapartner sa loob.
Uwi ka na talaga niyan kapartner. Oo goy, kasi magpapahinga tayo.
Ngayon ka-partner ay nandini na tayo sa bahay, nakarating na tayo at nakauwi ng maayos. Siyempre ka-partner, nagutom tayo. Tikman natin ang manok ni Choy Pedring. Okay yan ka-partner ah. Oo goy, nakahuli si Choy Pedring ng Tagalogin. Kailangan natin magpahinga, papasok tayo sa kwarto. Kasi may pasok na naman tayo mamayang gabi, kailangan natin ng lakas ng katawan. Tama ka ka-partner, kailangan mo magpahinga kasi may pasok ka pa mamaya. Oo nga goy eh, gabi-gabi tayo may pasok. Pero ka-partner, makatulog ka kaya? Eh dumating ka, tanghali, mainit sa loob ng kwarto. Susubukan ko lang matulog goy. Pipilitin kong makatulog ako kasi kailangan ng katawan natin yun. Ah, sige ka-partner, matulog ka na. Sobrang likot mo pala matulog ka-partner. Ay, malikot ba goy? Sorry goy. Nakapagpahinga na tayo dito ka-partner, kaya babangon na naman tayo uli para pumasok ng panggabi.
Nak, bye-bye! Papasok na si Papa.
So ayan mga kapartner, kung hindi mo mamasamain, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa aking mga bagong upload.
Peace out!